Yaya! Yaya!
Yes, senyor?
Magbe-breakfast na ako, Yaya. Nagugutom na ako. Yung breakfast ko, Yaya, yung mga kailangan ko dito, kunin na. Bilisan mo, Yaya.
Okay, senyor. Masusunod po.
Okay.
A few moments later.
Senyor, nandito po ang inyong complete set ng mga gold.
Oh my God! Wow!
Gold na kutsara tinidor with knife. Nandito din po ang inyong lagayan ng patis na gold, ang inyong pong lagayan ng ulam, at ang inyong gold na plato. <laughs>
Hindi ba ito napalitan? Baka napalitan yan.
Naku, hindi po, senyor.
O kaya saan ang meal ko? Nasaan na ang meal ko?
Okay, kukunin ko lang po, senyor.
Okay.
Nandito na po, senyor.
Uy.
Senyor, bakit po ganyan yung pagkain niyo samantalang gold ang inyong mga kagamitan?
Ganyan talaga ang mga rich people. Wise spender. Wise spender kami eh.
Ah, okay.
Okay.
Eh, bakit naman po napakarami niyong relo, senyor? At gold pa lahat?
Ay, sa totoo lang, marami akong gold na relos. So, ang kwento kasi niyan, ikaw matanong ka ha, bawat bansang pinupuntahan ko, ito, for example, sa Japan ko to binili, kung ilan ang relos ko na kasama sa taas, yun din ang number of countries na napuntahan ko.
Okay.
Ito Japan, ito U S A, ito Sweden, ito ang Philippines. At saka ito mga gold-gold kong to, bawat million ng pera ko, meron ako dyan nagsisymbolize ng one million, for example, one million. So kung ilan to, itong mga to, ito, yun din ang laman ng aking bank account.
Wow, napakayaman niyo naman, senyor.
Oy, natural, wise spender kami mga rich, hindi kami kagaya ng iba.
Yung damit mo, mukhang basahan, butas-butas.
Wise spender nga ako, wise spender.
Ah,
Sana all.
okay.
Okay?
O sige, senyor, kumain na po kayo. Okay?
Nawala na ako ng gana para bukas ko na lang ito. Dahil wise spender ako, bukas na ako kakain.